May mga panahon sa buhay natin na parang walang kasagutan ang lahat. Yung akala mong maayos na plano, biglang nagulo. Yung gusto mong daan, biglang sinarado ni Lord. At madalas, ito ang tanong natin: Lord, bakit? Hindi ko naman ito gusto. Bakit mo ako inalis dito? Pero minsan, inaalis ka ng Diyos sa dati mong lugar para turuan kang magtiwala, kahit di mo naiintindihan. Ang pananampalataya ay madaling sabihin hangga't hindi ka pa dumadaan sa kawalan ng kasiguruhan. Pero kapag wala ka ng kontrol, kapag hindi mo na alam ang susunod na hakbang, doon lumalalim ang tunay na tiwala. Tulad ni Abraham sa Genesis twelve, sinabihan siya ng Diyos, "Umalis ka sa iyong lupain, sa iyong mga kamag-anak, at sa bahay ng iyong ama, at pumunta ka sa lupaing ituturo ko sa iyo." Pero wala siyang malinaw na mapa, walang direksyon, walang kasiguruhan. Ang meron lang siya, ang salita ng Diyos. Ganon din minsan sa atin. Hindi mo alam kung saan ka dadalhin ni Lord. Hindi mo alam kung kailan matatapos ang pagsubok. Pero sinasabi niya, "Anak, sumunod ka lang. Ako ang bahala." At sa bawat hakbang na ginagawa mo, kahit nanginginig ang puso mo, natututo kang magtiwala kahit walang sagot. Kasi ang pananampalataya ay hindi laging maintindihan. Minsan ito ay maniwala kahit hindi mo maintindihan. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Proverbs three five. Kapatid, baka kaya ka tinanggal sa dati mong lugar ay para ipakita ni Lord na hindi mo kailangang maintindihan ang lahat. Sapat na ang magtiwala sa Kanya. Kapag hindi mo na alam kung ano ang nangyayari, huminga ka lang at sabihin mo sa Diyos, "Lord, di ko man maintindihan, pero nagtitiwala ako sa'yo." Dahil ang tiwala na binubuo sa gitna ng kawalan ay mas matatag kaysa sa tiwalang may kasiguruhan. At sa dulo, marirealize mo na kahit hindi mo alam kung saan ka dinadala niya, hindi ka naman niya iniwan kahit kailan. Manalangin tayo. Panginoon, salamat dahil kahit di namin nauunawaan ang mga nangyayari, alam naming hawak mo ang lahat. Turuan mo kaming magtiwala kahit walang sagot, maglakad kahit walang malinaw na daan, at manampalataya kahit puno ng tanong ang aming puso. Sa bawat hakbang, Ikaw ang aming gabay. Amen.